Hello mga kapip! Madami sa inyong nagtatanong, "Coach, anong oras ba talaga magandang mag-trade?" Well, ang sagot dyan, depende. Depende kung anong session ka nagte-trade. Hindi kasi lahat ng strategy gumagana sa bawat oras. Pero bago tayo pumunta sa strategy, alamin muna natin ang three major sessions sa market. Kung beginner ka pa lang, mahalagang mapanood mo ito hanggang dulo ng video. Bakit nga ba? Dahil mahalaga ang liquidity at volume sa market. Dahil ang galaw ng market ay nakadepende dito. Ito kasi ang problema kapag konti lang ang bumibili or nagbebenta sa, mar- sa market or yung tinatawag na market participants. So una, tumataas kasi ang spread. Pangalawa, minsan hindi agad na-execute ang trade mo or minsan napakatagal mong hinihintay pero nandun pa rin siya sa area kung saan mo pinasok ang price. So, so sayang naman yung position mo. Okay, kasi nakapending lang yon. Kaya kailangan i-match or ibagay natin ang ating strategy sa tamang oras ng market. May tinatawag na three major sessions sa forex market. Ito yung Asian market, so from seven o'clock A M okay, to four o'clock P M Philippine time. So normally medyo kukonti ang volume kaya mabagal ang takbo ng market during the Asian session. Now, pangalawa naman ay ang London session. So from three o'clock P M naman to twelve o'clock A M ang open ng London session. Mas marami ang nagte-trade dito kaya mas mabilis na ang galawan. Okay? Dahil tumataas na rin ang volume. And syempre, third, ang New York session from eight o'clock P M to five o'clock A M Philippine time. Okay? Ang taas din ng activity dito, lalo na kapag merong mga high impact news sa U S. Sa kalimitan, marami talagang nagte-trade during this hour. So ano bang connect nito sa trading? Okay? So kapag Asian session, mahina ang galaw, mabagal, kaya kadalasan ay nagko-consolidate lang or nagre-ranging ang price. So, kaya kung ikaw ay trend following, mas okay na London session ka or New York sessions. Pero kung Asian session lang ang availability mo or yung free time mo para mag-trade, pwede ka pa din naman mag-trade at least thirty to fifty pips. Okay? So wala pa rin naman problema. Ang mahalaga, meron tayong trading plan na sinusunod.
Dumiretso na tayo sa ating part two ng ating market sessions topic. Okay? Ngayon naman ipapakita ko sa inyo using the trading view paano gumagalaw ang market sa bawat session. Okay? Tayo dito sa indicator. Ihanapin nyo lang trading session. Ayan, lalabas naman siya. So, nasa Euro U S D ako, fifteen minute time frame. Yung color coding ito, yung blue, ito yung Tokyo session, tapos London, orange, and then yung New York ay green. Tapos sa baba, mapapansin nyo, meron dyan nakalagay na range, tapos average, and kung ano yung session. Yung range niyan, ibig sabihin yan yung tinakbo ng price from open to close ng market. So for example, ito, Okay, ang range niya ay four hundred seventy-nine or forty-seven point nine pips. Okay? Yan, so gagamit kayo ng ruler. Okay. Yan, forty-seven pips. Okay? Ayan, tapos if pumunta kayo sa London session, ang range ay six hundred forty-three or sixty-four pips. Okay, tapos ang average price ay one point one three three. Okay? So higher na siya dito sa average price ng Tokyo. Okay, ibig sabihin ay nasa uptrend tayo. And then pagdating naman dito sa New York, ang range niya ay five hundred five or fifty pips, tapos ang average price ay one point one three five five nine. Okay, so mapapansin nyo dito, ang range niya ay three hundred ninety-six, average price ay one point one three one nine. London session, ang naging range niya ay five hundred four. Okay, pagdating ng New York ay one thousand forty-five or one hundred four pips. Okay, pansinin nyo na ang London at New York session ang pinakamalaki ang range. Dahil syempre dito ang pinakamaraming trading volume at volatility kaysa sa Asian session. Okay? Yung walang color na background, ibig sabihin ito yung hindi active ang market. Kaya tulad niyan, ito lang yung galaw niya, ito rin. Okay? Siyempre, ang pinaka-importante, napansin niyo yung overlap, okay, ng mga colors. Okay? So sa atin sa Pilipinas, magandang mag-trade during overlap kasi dito na gumagalaw yung market. Okay? Tulad nito, dito, nag-, halos nagko-consolidate lang siya, pero, pero dito nung nag-overlap na siya, kita niyo itong mga malalaking candles. Okay? Dito rin nung nag-overlap, kita nyo yung London session, ganda ng market, i-create lang siya ng higher highs and higher lows, pero pagdating ng overlap, parang tinulak lang tayo <laughs> pababa. Okay, grabe yung binaba ng price ni Euro U S D during this time. Same here, una nagko-consolidate lang, pero nung nag-overlap, ayan na. Pasok na yung mga sellers, very aggressive move to the downside, tapos ayun na, nag-consolidate lang siya. Of course, pwede nyo rin palitan na ang setting dito. Punta lang kayo dito sa setting, pwede nyo palitan yung colors, okay? And of course, for the last part, okay, syempre tuturuan ko kayo ng simplest way para mag-trade depende sa trading session na napili nyo, okay? Ano nga ba yung magandang strategy per market session? Okay, so for example, dito sa Asian session, dahil nga ranging lang siya, pwede ang strategy niyo dito dapat ay for rotational play only. Sideways or ranging lang ang market, magte-trade lang kayo either sa upper extreme or resistance or sa lower extreme. Okay? Pailang trade din kayo rito for scalping kasi kumbaga nagpipingpong lang ang price dyan sa area na yan. Okay? And then, pagdating naman ng London session, dito nyo na makikita ang real move ng market. Okay? So, pansin nyo dito, at first, nagko-consolidate lang siya and then nagkaroon ng move to the upside, okay, ng opening, pero Pero liquidity grab lang yan kasi after nyan, ayun, bumaba na siya talaga and ang real move niya talaga ay downtrend. Okay. Kaya kung nagte-trade kayo sa London, hintayin nyo muna maybe after one hour. Siyempre pag opening ng market, medyo nagko-consolidate pa siya. And then nung nakita nyo na na ang sellers are in control, ayan, pwede na kayong mag-abang ng, ng inyong sell opportunities. Okay, pwede kayong gumamit ng F I B, okay, from low to the high. Ayan, and eto, nag-retrace siya dito sa fifty percent level ng F I B. So, ayun, bumaba na ulit siya. Okay? And then, yung move niya na downtrend, nag-continue hanggang New York session. Okay? So, ayun lang. And if may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment sa baba. Okay? So, thank you mga kapip. I hope marami kayong natutunan sa video na ito. Bye-bye!